Pero, bestie, natatakot pa din ako. Paano kung... Hindi ko na natapos ang aking sasabihin nang bigla nitong putulin ang aking sasabihin. Bestie, baka naman nahulog na ang loob niya sa'yo. Malay mo naman. Tingnan mo nga, nag-abala pa siyang ihatid ka dito. Wika nito sa akin. Hays, basta bestie, walang masama ang umasa lalo na ngayon binibigyan ka niya ng time. Alam mo ba, nabanggit ni Kuya Joey, busy na tao yang si Gio. Dagdag pa nito. Ay, bestie, sana nga. Hindi na dumating yung kinatatakutan ko. Nag-aalala kong sagot dito. Naku, naku bestie, tama na nga yan. Baka malate pa tayo sa ating first subject. Kita na lang tayo, mamayang alas nuwebe sa kantin. Sabi nito at nagmamadaling umalis. Magkaiba kami ng kurso ni Rica, kaya hindi kami magkasama sa ilang mga subjects namin. Pero lagi naman kaming nagkikita dito sa school kapag free time. Agad naman akong pumunta sa aking first subject dahil mag-uumpisa na din ang klase. Nandito kami ngayon sa kantin ni Rica. O bestie, anong gusto mong kainin? Tanong nito sa akin. Ako na lang ang order para wala nang kumuha ng pwesto natin. Dagdag pa nito. Juice na lang, bestie. Busog pa kasi ako eh. Sagot ko dito. Gulat itong napatingin sa akin. Simula umpisa kasi kumakain talaga ako dito sa kantin dahil hindi ako mahilig mag-agahan sa bahay. Bestie, buntis ka na ba? Naguguluhan na tanong nito sa akin. Hindi no. Sira ka talaga. Porket hindi kakain, buntis na agad. Natatawa na wika ko dito. Eh, okay, pero bibilhan pa din kita ng sandwich ha. Baka mamaya magutom ka. Nakangiti na sagot nito. Pumunta na nga sa counter si Rica para bumili ng makakain. Ako naman tahimik lang na nagmamasid sa paligid. Maya-maya pa naramdaman ko na may malamig na likido na binuhos sa ulo ko. Nang lingunin ko ito, nakita ko si Hilda, ang kilalang bully dito sa school. Nasa likod nito ang mga barkada na nagtatawanan. Hindi pa ako nakahuma sa pangyayari nang biglang dumating ang galit na galit na si Rica. Hinila nito sa buhok si Hilda at minura. Buwisit ka? Anong kasalanan sa'yo ni Marian? At siya na naman ang pinagdidiskitahan mo. Halika dito, tayong dalawang magtutuos. Galit na wika ni Rica. Hindi din agad nakakilos si Hilda. Hindi nito akalain na bigla na lang susulpot si Rica. Pati mga kaibigan nito napatulala sa biglang pagsulpot ni Rica. Isa ka pang pakialamera ka! Ganti naman ng sabunot ni Hilda kay Rica. Samantalang ang isa sa mga close friend ni Hilda na si Lorena ay ako naman ang hinarap. Hinila ako nito sa buhok kaya naman gumanti ako.
Natumba pa kaming dalawa sa sahig sa lakas ng paghihilaan namin. Samantalang ang mga alipores ng dalawang kaaway namin ni Rica ay kanya-kanyang labas ng cellphone na parang tuwang-tuwa pa sa nangyayari. Wala naman lang nagtangkang umawat sa amin. Maya-maya pa'y naramdaman ko na may humila sa akin at pilit kami pinaghihiwalay ni Lorena. Ganon din sila Rica at Hilda. Dumating pa lang mga security ng school. Agad kaming dinala sa guidance office. Ano na naman ba tong gulo na ginawa nyo? Ipapatawag ko ang inyong mga guardian dahil hindi biro ang inyong ginawa. Galit na sabi nito. Sorry po. Tanging nasabi ko na lang. Slut kasi. Ewan ko ba kung bakit tumatanggap ng mga slut ang school na to? Pabulong-bulong na sabi ni Hilda. At sinong slut? Buisit ka talaga, nananahimik ang tao, bigla ka na lang umiksena. Sagot ni Rica na akmang susugod na naman kay Hilda. Enough! Hindi niyo na ginalang ang opisinang ito! Galit na sigaw ng officer. Nandito rin ang ibang officer ng school. Anong nangyari dito? Pinatawag niyo na bang mga guardian ng mga estudyanteng ito? Tanong ng isa pang officer. Opo, sir. Padating na po ang mga yon. Sagot naman ng guidance officer. Maya-maya pa'y dumating na ang mommy ni Hilda. Galit na galit ito at dinuro-duro pa kami ni Rica na nakayuko lang. Pinipigilan naman ito ng mga officer. Gusto yata kaming tirisin eh. Dumating na din ang mommy ni Lorena. Masama din ang tingin nito sa amin. Halatang galit din at gustong manapak. Tahimik lang akong nakaupo. Wala akong ideya kung sinong guardian ko ang pupunta. Alangan naman ang parents ko. Wala namang pakialam sa akin ng mga yon. Nasapo ko ang aking muka. Nakalmot kasi ako ni Lorena sa mukha kanina. Meron din akong kalmot sa leeg at gulo-gulo din ang aking buhok. Dagdagan pa ang damit ko na para ng basahan sa dumi. Kulay puti ang blouse ko kaya kitang-kita ang dumi. Si Rica naman ganoon din. May mga kalmot din kasi ito. Tahimik lang din na nilalaro-laro ang mga daliri sa kamay. Pero halatang nagpipigil sa galit. Maldita kasi talaga itong si Rica. Masyadong palaban at ayaw na ayaw na may mang-aapi sa amin. Maya-maya pa'y dumating na din ang Kuya Joey ni Rica. Nag-aalalang tumingin ito kay Rica at lumapit. What happened? Nag-aalalang tanong nito habang inaayos ang buhok ni Rica. Napansin kong hindi makatingin si Rica ng diretso sa kanyang kuya. Hindi din ito sumagot. Nakayuko lamang at lalong parang walang balak magsalita. Samantalang ang dalawang kaaway namin ni Rica ay gulat na napatingin kay Joey. Kilalang isa sa mga kaibigan ni Gio at sikat din sa business world. Nang sulyapan ako ni Joey napangiwi ito.
Lagot na. Narinig ko pang bulong nito. Umupo na din ito sa tabi ni Rika sabay tingin sa gawin nila ni Hilda. Nilingon nito ang guidance counselor at nagtanong. Paanong nagkasakitan ng mga estudyante dito sa loob ng campus? Kulang ba ang security ng school na to? Pigil ang galit na tanong ni Joey. Sasagot sana ang guidance nang bumukas ang pinto at pumasok si Gio. Agad itong tumingin sa gawi ko at kunot noong lumapit sa akin. Tinitigan ako nito at marahang hinawakan ang mukha ko at matiim na tumitig. Hinubad na din nito ang coat at isinuot sa akin. Narinig ko ang pagsinghap ng nasa paligid. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nagtaka sila kung bakit nandito si Gio at bakit ganito ang gesture niya sa akin. Paano nangyari ito, Joey? Di ba isa ka sa mga shareholders ng eskwelahan na to? Bakit may sakitan na nangyari dito? Kunot noong tanong ni Gio kay Joey. Gulat naman na napatingin sila Hilda, Lorena at mga magulang nito kay Gio at Joey. Nagulat siguro ito nang malaman ng mga ito na shareholder pala si Joey sa school na pinapasukan namin. Yes bro, pasensya na. Hayaan mo kakausapin ko ang school director dito para mag-conduct ng investigation. Sagot ni Joey kay Gio. Dapat lang bro, dahil hindi ako mangingimi na ipasara ang school na to. Bukas na bukas din, kapag hindi ako kontento sa results ng investigation na yan. Galit na sabi ni Gio. Tumingin ulit sa akin at galit na tumitig sa gawin nila Hilda. Tahimik lang naman na nakatingin ang mga officers. Hindi sila nangahas na sumagot kasi napansin nila na mainit ang ulo ni Gio. Baka sila pa mapagbuntunan. Alam nila kung gaano ito kamakapangyarihan. Sinong nagpasimuno sa gulo? Saan mo nakuha ang mga sugat na yan? Tanong ni Gio sa akin. Iyang dalawang bruha na yan. Silang nag-umpisa. Nalingat lang ako, sinugod na agad nila si Bestie Marian ko. Palibhasa kasi ang laki ng inggit sa katawan. Si Rika na ang sumagot. Nanlilisik naman ang mata habang nakatingin kina Hilda. Lalong dumilim ang aura ni Gio nang marinig ang sumbong ni Rika. Hoy Rika! Ikaw ang unang sumabunot sa akin! Ganting sagot naman ni Hilda na malagkit ang titig kay Gio. Halatang nagpapakyut ito bigla. Akala nito ay papansinin ito ni Gio. Paanong hindi kita sasabunutan? Binuhusan mo ng juice ang bestie Marian ko. Ganting sagot naman ni Rika. Bestie, pigilan mo ko. Kahit nandito tayo sa guidance, susugurin ko ang dalawang yan. Kanina pa nanginginig ang laman ko sa inis sa mga yan. Sabi ni Rika sa akin. Hep hep, Rika, umayos ka nga. Hindi ko akalain na Amazona ka pala. Awat ng Kuya Joey ni Rika. So silang nag-umpisa ng gulo. Wika ni Gio. Oo nga, paulit-ulit naman eh. Kahit na i-check mo pang C C T V. Sagot ulit ni Rika.
I want you to expel them from the school, bro. Biglang sabi ni Gio kay Joey. Gulat na napatingin sila Hilda at Lorena at mga magulang nito kay Gio. Mister Villarin, hindi naman yata tama yung suggestion mo. Normal lang sa mga kabataan ngayon ang mag-away. Pwede natin itong pag-usapan ng maayos. Biglang sagot ng mami ni Hilda.
Hmm? Akala mo kung sinong maamong tupa. Kanina kulang na lang lapain kami sa galit.
Inis na bulong ni Rika.
Hindi ko hinihingi ang opinion mo, missus. Basta ayaw ko nang mabalitaan na dito pa nag-aaral yung anak mo.
Sagot ni Gio.
Pero Mister Villarin, napaka-unfair ng gusto mo. Maliit na bagay lang ito kung tutuusin. Pag-usapan natin ito. Tatawagin ko ang daddy ni Hilda para mapag-usapan ng maayos.
Mahabang pakiusap ng mami ni Hilda.
Buo na ang desisyon ko. Ayaw kong makasalamuha pa ng asawa ko ang anak niyo dito sa school. Nagkakaintindihan ba tayo?
Tiimbagang nasagot ni Gio. Halatang nagpipigil sa galit. Gulat ang lahat ng makarinig nito. Asawa? Inamin ni Gio sa lahat ng nandito na asawa niya ako. Pati si Rika ay namilog ang mata, sabay tumingin ng makahulugan sa akin. Ang mga magulang naman ni Hilda at Lorena ay gulat na gulat. Tumingin pa ang mga ito sa akin. Hindi ko naman alam kung paano mag-react. Lumapit sa akin si Gio at inalalayan akong tumayo.
Let's go. Kailangang magamot yung mga sugat mo.
Wika nito sa akin na may halong lambing ang boses.
Bro, we have to go. Kailangan kong maipagamot agad ang sugat ni Marian. Hindi ako nagbibiro sa sinabi ko kanina. Tototohanin kong sinabi kong kapag nalaman kong dito pa rin nag-aaral ang dalawang yan.
Sabay sulyap sa gawin nila Hilda at Lorena.
Call me if you need anything. I will ask my lawyer to come here kung may mga importante at legal pang pag-uusapan.
Dagdag pa nito bago ako hinila palabas.
Teka lang, di ba close friend ng Kuya Joey mo si Gio? Yun, pasimple mo kayang tanungin si Kuya Joey mo tungkol sa mga plano ni Gio.
Suhestyon ni Rafi. Heist,
alam mo naman na hindi kami close noon.
Sagot ni Rika.
Paano hindi close? Eh kuya mo yun. Araw-araw kang ang hinahatid sundo eh.
Sagot ni Rafi. Ewan ko doon, hindi ko maintindihan ang ugali. Talo pang nagme-menopause minsan sa sama ng ugali. Wika ni Rika. Napatawa naman si Rafi sa sinabi ni Rika.
Bakit? Ano bang ugali ng kuya mo? Naku, mukha pa naman siyang yummy. Masama palang ugali.
Tumatawa na dagdag ni Rafi. Hay nako, bestie. Mahirap ipaliwanag kahit ako hindi ko gets. Bungis-ngis na sagot ni Rika.
Baka naman may hidden agenda din kuya mo. Sa bagay, napapansin ko nga, masama makatingin sa akin. Hindi kaya crush niya ako, bestie?
Kinikilig na wika ni Rafi.
Ew!
Yak, bestie, don't tell me crush mo ang gurang kong kuya. Kunyaring nandidiri na wika ni Rika.
Ahots, grabe ka naman, gurang talaga. twenty-eight pa lang naman kuya mo ah. Teka, ang yummy ng muscles niya, bestie. Parang ang tigas. Tsaka ayaw mo nun magiging sister-in-law kita. Di ba bongga?
Malanding anas ni Rafi. Ay, bestie, baka makalimot ka, nandito tayo sa coffee shop. Huwag masyadong ipilantik ang mga daliri. Bulong na wika ni Rika.
Baka may makakilala sa'yo at malalagot ka sa tatay mong mayor.
Dagdag na pananakot pa ni Rika.
Oh gosh, muntik na ako makalimot, bestie. Thank you sa paalala. Ay, kailan kaya ako magiging malaya?
Malungkot na wika ni Rafi.
Alam mo, bestie, gustong gusto ko na maging Roda. Hate ko na ang name kong Rafi. Kailan kaya ako makarampa at makadamit ng katulad sa'yo? Nabuburo na kasi ang beauty ko.
Malungkot na wika ni Rafi.
Eh di, umamin ka sa pamilya mo. Malay mo matanggap ka nila. Pero kung hindi nila tanggap, lalo na ng tatay mong mayor, hintayin mo ang hagupit ng kanyang latigo sa balat mo.
Nakangisi na wika ni Rika. Umandar na naman kasi ang mapang-asar na ugali nito. Parang wala lang din naman yun kay Rafi. Sanay na siya. Natawa na nga lang ito sa pananakot ni Rika.
Ay, hindi ko carry yun, bestie. Bahala na, bestie. Galingan ko na lang na magtago. Ayaw ko ding madisappoint sila mommy at daddy. Alam mo, nag-iisa lang din akong anak at gusto daw nila magkaapo sa akin. At nakakaloka pa, isang dosena daw. Isang dosenang apot, okay lang daw kahit iba-ibang nanay. Ew! Ew talaga.
Nakangiwi na wika ni Rafi. Napahagalpak ng tawa si Rika sa sinabi ni Rafi. Alam niya kung gaano ito kabading. Lalaki din ang pinapantasya nito.
Paano yan, bestie? Wala ka namang hilig sa perlas. I mean, carry mo ba na makapagkama ng girl lalo para matupad ang pangarap ng parents mo?
Asar na wika ni Rika.
Ew, bestie, hindi ko ma-imagine. Kadiri kaya, bahala na talaga. Hindi ko carry makapag... Mm, sa kauri natin. Yak!
Sagot ni Rafi na halatang diring-diri sa naisip. Tawa naman ng tawa si Rika dito. Maya-maya pa napahinto ito sa pagtawa nang makita niyang palapit ang masungit niyang kuya.
Ay, nandito na naman ang kuya kong pinaglihi sa sama ng loob. Paano na naman niya ako nasundan dito? Kainis naman.
Bulong ni Rika kay Rafi.
Gosh, Beshi, mukhang galit na naman. Pero ang yummy pa din. At ang muscles. Gosh, mm.
Bulong ni Rafi kay Rika. Napahagikhik ito sa sinabi ni Rafi. Kahit kailan talaga ang landi nito.
Hi, kuya! Paunang bati ni Rika sa Kuya Joey nito. Let's go home. Kunot noo na sagot nito. Matalim na sinulyapan si Rafi na nakatingin lang kay Rika. Parang galit na naman ito. Mahirap talaga intindihin ang ugali ng Kuya Joey nito. Minsan mabait pero laging masungit. Talo pa ang babae kung magtantrums. Ay, kuya naman. Hindi pa kami tapos mag-usap ni Rafi. Panira ka naman eh. Asar na sagot ni Rika. Padabog na tumayo ito at naglakad palayo. Hindi na din nakapagpaalam kay Rafi sa inis. Ime-message niya na lang ito mamaya. Marian's P O V. Nandito ako ngayon sa office ni Daddy. Pinili ko siyang bisitahin dito sa office dahil ayaw kong umuwi ng bahay. Dahil iniiwasan ko na makipag-usap kay Mommy. Hanggang ngayon may tampo pa rin ako sa kanya. Good morning, Dad. Bati ko dito. Abala ito sa ilang mga papeles na nasa kanyang table. Lalapit sana ako para humalik dito pero hindi ko na lang tinuloy. Mukhang masama ang timing ko. Nag-angat ito ng tingin sa akin. Seryoso ang mukha ni Daddy at parang hindi masaya na nakita ako. Pati ba naman si Daddy lalong nawalan na din ng amor sa akin? Tanong ko sa aking sarili.
Mabuti naman at nagpakita ka na, Marian. May kailangan ka ba?
Tanong nito sa akin. Namiss kasi kita, Dad. Sagot ko dito.
Maayos naman kami ng mami mo. Si Ate Ayan mo nasa New York pa din. Sana makauwi na siya. Hinihintay siya ng mami mo.
Malungkot na sabi ni Daddy.
Kawawa yung kapatid mo, Marian. Napilitan siyang pumunta sa New York para makalimot.
Wika ulit ni Daddy. Dad, gulat kong sabi. Ilang beses ko po bang sasabihin sa inyo na wala po akong kasalanan? Paliwanag ko dito.
Tama na, Marian. Kung hindi mo sana ginawa ang bagay na yon, hindi sana lalayo ang Ate Ayan mo.
Malungkot na wika nito. Hindi, Daddy. Matagal ng pangarap ni Ate Ayan ang pumunta ng New York. Kaya nga ayaw niya munang magpakasal eh. Dahil hindi niya kayang talikuran ang pangarap niya. Naiinis na sabi ko. Kaya pati ako dinamay niya, Dad. Hindi ko pinikot si Gio. Wala akong kasalanan. Umiiyak na sumbong ko dito. Once and for all, gusto kong malinis ang pangalan ko.
Enough, Marian. Alam kong puro kasinungalingan ang mga sinasabi mo para bawasan ang guilt na nararamdaman mo. Hindi mo ako mapapaniwala sa kasinungalingan na yan. Kaya tumigil ka na.
Galit na wika ni Daddy. Dad, nagsasabi ako ng totoo. Plano nila Mommy at Ate Ayan ito. Umiiyak kong paliwanag. Napaigtad ako nang biglang hampasin ni Daddy ang table. Galit itong tumayo at dinuro ako.
Lumayas ka sa harap ko, Marian. Hindi ko alam kung bakit nagkaganyan ka. Napakasinungaling mo. Simpleng kasalanan na nagawa mo, gusto mong isisi sa mommy at kapatid mo?
Anong klaseng anak ka? Ganyan na ba katigas ang ulo mo? Ha?
Humihingal na wika ni Daddy.
Dad, please, paniwalaan mo naman ako. Kahit ngayon lang.
Umiiyak na pakiusap ko dito.
Lumayas ka, Marian. Mula ngayon kakalimutan ko na na anak kita. Ikaw ang dahilan kung bakit nagdusa ang kapatid mo at piniling umalis ng bansa. Mula sa araw na ito, wala na akong anak na Marian ang pangalan.
Sigaw ni Daddy.
Daddy, huwag niyong gawin sa akin to. Pakinggan niyo naman ako.
Umiiyak kong pakiusap.
Guard! Guard! Ilabas niyo ang babaeng ito. At huwag niyong hayaan na makapasok dito kahit kailan.
Galit na sigaw ni Daddy sa security.
Yes, sir.
Sagot ng security kay Daddy at hinarap ako.
Ma'am, umalis na po kayo dito. Bawal na po kayo sa loob.
Tumango lang ako at naglakad na palayo sa office ni Daddy. Lumingon pa ako kay Daddy bago tuluyang umalis. Patuloy sa pagtulo ang aking luha habang nag-aabang ng masasakyan. Napakasakit isipin na itinatakwil ka na ng sarili mong pamilya. Pinagbintangan sa isang kasalanan na hindi ko naman ginawa. Puro na lang si Ate Ayan ang nasa isip ng pamilya ko. Kahit kailan hindi ako makapasok sa puso nila. Hindi man lang nila ako mabigyan ng kahit kaunting importansya. Marian's P O V. Mabilis lumipas ang mga araw. Isang taon na pala kaming nagsasama ni Gio. Masaya ako kasi maayos ang pagsasama naming dalawa. Nandito kami ngayon sa mall nila Rica at Rafi. Napagpasyahan namin na mag-bonding ngayon kasi sem break naman. Nagkukulitan kami dito sa isang kilalang coffee shop nang biglang matigilan si Rica. Titig na titig ito sa isang kilalang restaurant. Nakalapit lang din ang kinaroroonan namin. Bestie, di ba Gio at Ate Ayan mo yun? Sabay nguso nito sa katapat na restaurant. Ha? San banda? Kinakabahan kong tanong. Parang hinahalukay ang aking sikmura sa takot. Ayun oh, sa tapat lang din natin. Bulong pa ni Rica.
Uy Rica, huwag mo naman biruin si Marian ng ganyan. San ba dyan?
Wika ni Rafi. Ayun nga oh, yung may naka-red dress at naka-blue suit. Tingnan mo ng maigi mga bestie, di ba sila yan? Kailan pa nakauwi ng Pilipinas ang ate Ayan mo? Dagdag na tanong ni Rica. Hindi ako nakasagot. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa nang makonfirm kong sila ngang dalawang halos nasa tapat ng restaurant. Hindi ko namalayan na nangilid na pala ang aking mga luha. Bestie, relax. Huwag ka magpadala sa emosyon mo. Baka naman walang ibig sabihin yung mga nakita natin. Payo ni Rica. Bahagya akong naikuyom ang aking kamay. Nanginginig ito at pinagpapawisan. Tumayo ako at niyaya na sila habang patuloy na umaagos ang aking luha. Garalgal akong nagsalita.
Let's go na mga bestie. Uuwi na ako. Napasigok pa ako habang sinasabi ang mga katagang yon. Agad kaming lumabas sa kabilang bahagi ng pinto para hindi kami mapansin ni Gio at Ate Ayan na noon ay sweet na sweet sa isa't isa. Panakanakang sinusubuan pa ni Ate Ayan si Gio. Walang pagsidlan sa sakit ang aking nararamdaman sa pagkakataon na ito. Ang sikip sa dibdib at nahihirapan akong huminga. Habol-habol ang aking paghinga habang naglalakad kami palabas ng coffee shop at naguunahan na tumutulo ang aking luha.